Aquarius, ngayong araw ay nararapat mong ipagpatuloy ang mga nais mong gawin at mga nakalatag na plano. Ito ang araw kung saan ang swerte ay nasa iyong tabi, kaya't sulitin mo ang pagkakataon. Gayunpaman, habang swerte ka ngayon, iwasan mong makipag-deal o anumang transaksyon sa kaibigan, sapagkat maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang komplikasyon. Kung ikaw ay nagbabalak na pumasok sa negosyo, ngayon ang tamang panahon para pagtuunan ng seryosong pansin ang iyong mga plano. Taglay mo ang kakayahang magtagumpay sa larangan ng negosyo, ngunit kinakailangan ng masusing pagpaplano at dedikasyon. Sa trabaho naman, ang pagiging mausisa at mapanuri ay makakatulong sa iyo. Ang iyong kakaibang pag-iisip at talas ng pag-unawa ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa mga gawain mo sa araw na ito. Huwag kang matakot magtanong o mag-imbestiga dahil ito ang magpapalapit sa iyo sa tagumpay. Ang mga masuswerteng kulay at numero para sa iyo ay ang kulay color blue at color yellow. Ang mga numerong ay number 11, number 26 at number 43 ay magbibigay ng dagdag na swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.